Yun, mega mega love shout out mga kabisay. Magandang magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kabisay. Sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito at sana naman ay samahan nyo ako ngayon mga kabisay. So panibagong araw, panibagong vlog at panibagong activities mga kabisay. At salamat sa inyong lahat dyan na mga sumusuporta. At sa ngayon mga kabisay ay panibagong activities tayo. Iba naman ang ating gagawin ngayon dahil ngayon mga kabisay ay meron akong uh, bagong gagawin dito. At ito mga kabisay ay ikakabit ko yung pitsil ng poso. So sana naman ay samahan nyo ako sa ngayon mga kabisay ay medyo makakaalwan na tayo sa tubig dahil ayan, meron na tayong panibagong poso at medyo malapit dito sa aking mga halaman na kung sakaling magdidilig ay naandito lang sa tabi. So maraming maraming salamat dyan sa O F W na vlogger na binigyan niya ako ng maalwan na paghahakot ng tubig. So ayan, at siya nga pala mga kabisay, ito ay ako ang magkakabit dahil natapos itong ikabit nila. Siguro nakita nyo naman doon sa vlog ko mga ilang araw na. So ngayon ko lang ikakabit kasi pinatibay ko muna yung ikinabit kong simento. Hindi po pwede kasi mga kabisay na ikabit ka agad dahil siyempre hindi matitiis na hindi tayo magbomba ay maaalog ng maaalog yung inilagay kong simento, ay huhuna din yung kapit niya doon sa kanyang pundasyon. So ngayon at matigas na, bali nasa dalawang araw na yan mga kabisay, eh pwede ko nang ikabit yung kanyang pitsil at matibay na rin naman yung kanyang ano, pan, kanyang pundasyon. So samahan niyo ako mga kabisay at mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano kong ikakabit yan. So magre-ready muna ako ng aking mga gagamitin mga kabisay. Alright, abang-abang! So yun mga kabisay, at naandito na yung aking mga gamit. Ayan. At ikakabit ko na yun ngayon mga kabisay. At sana naman ay samahan nyo ako habang ikinakabit ko yan. At salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay, sa inyong mga tiwala. At sana ay magustuhan nyo naman ito yung papakita ko ngayon sa inyo. So let's go mga kabisay, samahan nyo ako at start na tayo.
Yan, start na tayo mga kabisay. Samahan niyo ako.
O, atin ang lagyan ng tubig mga kabisay. Subukan natin kung aagas na ba. Ayun! Woohoo! Meron na! Okay. Ang lambot mga kabisay. Hindi ako mapapangan ito. Ayan, luminaw na agad. Oh, di ba? Okay na. Ayun, meron palang malabo. <laughs> Malabo ang ilalim mga kabisay. So, hintayin natin luminaw mga kabisay, no? Nahukay pa yung ano niya sa ilalim eh.
So yun mga kabisay, at ako'y nakapag bomba na at medyo hindi pa masyadong malinaw kaya siguro mamaya bubuksan ko pa to dahil bumaba yung tubig, hindi ko na, na balik yung agas niya dahil siguro sumingaw yung gasket doon dahil marami pang mga buhangin kanina. So akin munang ayusin yan mga kabisay, lilinisin ko muna ulit yung loob kasi kanina malinis na yon. Eh problema, may mga kasama pang buhangin yung aking mga nabumba. Yung lumalabas na tubig niya ay may mga kasama pang buhangin. So siguro nagbara yung gasket kaya yung tubig ay biglang nawala. Biglang bumalik sa ilalim dahil tinigilan ko ng bomba mga kabisay eh. So siguro mamaya papakita ko na lang sa inyo kung anong magiging resulta. Alright! So yun mga kabisay, at meron nga pala akong mga bagong activities ngayon dito. So siguro makikita nyo kung gaano kabisi ang inyong Tay Visay. Kaya pagpasensyahan nyo na kung hindi nyo masyadong nakikita dyan sa inyong mga live, mga live or mga L A Premiere. At ngayon naman mga kabisay, nakatambay naman ako. May natatambayan akong isa dito. Kaya lang iniwanan ako ni Bipang eh. Nag-blackout si Bipang, ayan, wala na siya. At andyan, nakatambay ako kay Ma'am Malo. At ito nga pala mga kabisay, mag o umpisa na silang mag ano dito bukas, magpintura. At ayan, dumating na ang mga materyales. So sigurado busy-busy na naman ang inyong Tay Visay. So pagpasensya nyo na kung bihiran yung makikita sa inyong mga L S at alam nyo na des. So siguro naman makakapag-live ako dito, makikita nyo. At ayan ang aming mga uh, magiging kasama, si anong pangalan boss?
Victor.
Si Victor at saka yung kanyang mga kasamahan. So sila ang nag ano dito na sila ang magpipintura. So sila na rin ang bahala na rin silang gumalaw dyan hanggat gusto nila. Dahil sila naman ang kanila naman ang oras nila. So yon mga kabisay, sana naman ay subaybayan nyo rin. At ang mga ginagawa natin dito ay medyo
Parang one fourth yata binigay sa akin dyan.
abala ngayon ang inyong Tay Visay at marami ngayong activities na panibago dito sa bahay ng O F W na vlogger na eto, eto ang tunay na magpapaganda sa buong bahay mga kabisay. Kung ang bahay pag natayo ay maganda, mas higit na gaganda pag sila ang pumasok mga kabisay, ang mga pintor. At ayan ang kanilang pangkulay at sila ang magpapaganda ng ating mga bahay. So sana naman subaybayan nyo palagi itong aming mga kaganapan dito. At pagpasensya nyo ng medyo nauutal lang inyong Tay Visay dahil napagod ako doon sa puso. So mamaya babalikan natin yun mga kabisay at panoorin nyo pa rin kung paano kung palilinawin yung puso. At dito akin lang itong isinalit mga kabisay para makita nyo ang mga kaganapan ko dito. So sa susunod, I-update ko rin kayo sa mga halaman ko. Nasa awa ng Diyos ngayon eh pinagpapala ang ating mga halaman at maraming salamat sa inyong mga suporta. So alright, abang-abang mga kabisay, abangan nyo ang mga susunod na kabanata at ipapakita ko pa rin sa inyo. Bye-bye!